Hindi lang gali kami friend.
Ay, joke lang. Lo, oy.
Bo, dumi yung tulog.
Yoti. Yoti. Papansin ka. Kuring ko ni ma.
Hindi ka kakaon sa kadlaw.
Kuring ko ni ma.
Di ba legendary?
Kuring ko ni ma.
Yan.
Tulog-tulog gid sa'yo. Oh. Libong.
Kunin lang nang nakasal sa cellphone niya, oh. Abril ko.
Hmm, baby ko.
May ko.
Oo, bakit?
Mama si Duna, gid di ba laga binastos?
Papansin.
Bastos mama ko.
Sige.
Walang gaya ka ko no.
Ako palangga ko si April.
Iban ko siya sa puso ko.
Sige. Iban ko na si Nana.
Kila, ala, kilala mo ko na.
Ang kambal ni Keisha, taga Tigto, isa lang sila.
Na.
Oo, nakampang mo dito, day Kathleen, pag
Oo.
Ha? Ako?
pag ato to pagtambay ta na tinapay.
Oo.
Ako?
Ay, sili.
Upod ta?
Hindi oh.
Naupod ko?
Gabi time ka sa to?
Aw ah.
Ala! Nanoy na iya.
Hello guys.
Nanoy na iya. Subong lang ka.
Guys, for everything without myself.
Nay! Hay! Sige, ga pinanami ka da.
Oo eh.
Pinanami. Pinanami ka da siya.
Grabe oh.
Okay.
Busy.
Ay, kay duwa dam.
Wala pala video-video, hindi man niya ko rin.
Oh eh. Kuring ko na iya.
Magtaw!
Lo papansin.
Magtaw!
Lo papansin. Di na.
Magtaw!
Di na sa akin magta.
Aba.
Huh?
Bading!
Uy, salabot to. Go!
Go, go. Dead ma.
Ako na ni saya.
Baong.
Hulo.
Is
Ako na ni saya din niya.
Bala ka daya.
Bata ko na ni.
si mama ko tinulak.
Bata ko na ni.
Da si ano sa da si da si Gio sa sa ano sa Twice nga kita ga inana tas ga tinulak lang.
Mm.
But bye bye, bye bye. I love you, I love you so much. Thank you for calling. Una pa na mga sulod ya, ga, may nagsumpit ako ni niya.
Lain ang ano na.
Nagkulba ya.
Kay Kirk lang negative pang mo kay ingod ka mo.
Eh.
Gani.
Kaya pa nga daan sa pertahan ni kaya pa niya bayo kay tiko.
Hmm?
Hmm?
Ay, sorry. Sorry. Sorry lang, sorry.
Para pa sa gani.
Sorry, sorry.
Kubot sa.
Sorry lang, sorry. Sorry.
Aba, patay naman ako.
Gilag ko niya kay gailag di ba niya bayo?
Sorry lang, sorry lang, sorry, sorry. Oh, hindi.
Ilag niya bayo.
Oh, sorry gani.
Hindi pa naman kayo. Kay sa gibot sa.
Mm, hindi maglakad.
Nay.
hindi ah.
Kay bas pag sa hindi sa pag sa bara.
Na.
Join.
Ning.
Taga to silian mo, Mar.
Kita mo gin ah gina-block magani. Ah.
Nag-block na ko ya.
Isa ba?
Pero may ito sila kakita na sa pag-video. XMU ya gali.
Aba.
Goy.
Aba.
Napitay mo lang sila dambino.
Gani. Tas ikaw layo-layo.
Tas ang side, ang parents ang XMU ya kag parents ya close.
Sunod na ako sa Bennett, babe. Sunod na ako sa Bennett.
Ay, dito ka naman matulog-tulog.
Deng, ang parents ng XMU ya kag ang some parents ya close.
Kung wala ko na klase. Hindi ah. Amba san, amba ko san, oh. Nagpagusto ka.
Pag...
Tapos anong dasa naman himuon? Makinagdawani naman kami. Huwag mong ampak-ampak sa.
Uy. Palak-palak kay Vas. Ano ka mo? Awa. Awa, sorry kam.
Hindi, wala.
Di, sorry kam. Di, sorry kam.
Basta kaya Mar.
Sure na na nga pwede niya.
Si ading niya? Ah, ay, diyan na na sa bago niya ka
Diba?
Pwede niya to.
ano.
Like kami nila misa. Ay, ang istorya.
Friend man ka mo Japan sa Facebook? Ha?
Sino?
Ni ano?
Munche!
Gago ni Chi Chi.
Matitiis naman niya te.
Hala, mahilig siya sa mga chi.
Oo na.
Natiis na na sa...
Tay ko!
Aba!
Nanay na ya. May kapakago?
Kita ko to.
Hello.
Sige, be.
Gag. Biniga-biga ka naman da.
One.
Biga, ang biga. Bata ko na.
Lap.
Hi, baby.
Lap.
Hi, baby.
Lap. Lap mo na.
Hi, baby.
Lap, lap.
Hi.
Do you know speak English?
Do you speak English?
Buisit, wala ka mo.
Luis, ano nga nitong kanta nga?
I want to teach you.
Ito nito o nito?
Hi, baby.
Nga maghanabi ko.
Hi, baby. Hi, baby.